Eto na mga kababayan ko, ikalawang salang ng tumatakbong senador dito sa Pilipinas. Ating pag-usapan at ating alamin kung anong magagawa niya sa taong bayan. Una sa lahat ng tumatakbo mula sa Team Suka. <laughs> Baka magalit sa akin yung mga taga-suporta. Kuya Will! Pasok! <laughs> Mga kababayan ko, pag-usapan natin ang isa sa mga pahayag ni aspiring Senator Willie Revillame na panahon na daw para pumasok siya sa politika at pag-aralan ang mga batas para sa mga mahihirap. <laughs> Ayun pa lang, mag-aaral? Talaga ba? Pag-usapan natin to.
Sa motorcade niya sa Antipolo Rizal, sinabi naman ni Senatorial Candidate Willie Revillame na aalamin na niya ang mga batas para sa mga mahihirap at kung bakit daw ito hindi na ipatutupad.
Ayun! Sabi ni Kuya Will, mga kababayan, aalamin niya na daw ang batas para sa mga mahihirap at bakit daw ito hindi na ipatutupad. Uy, ah. Mga kababayan ko, ito magkomento lang tayo. Ulitin ko lang ah. Klaruin natin. Ulitin, baka magkamali tayo eh. Pakinggan niyo mabuti ah.
Sa motorcade niya sa Antipolo Rizal, sinabi naman ni Senatorial Candidate Willie Revillame na aalamin na niya ang mga batas para sa mga mahihirap at kung bakit daw ito hindi na ipatutupad.
Aalamin niya na daw yung mga batas para sa mga mahihirap. At aalamin niya ba't hindi ito napatutupad. <laughs> Sorry ah. Sorry! Pasensya na kayo ah. Hindi ko mapigilan eh. <laughs> I expect kasi na ano. Expect ko na <laughs> ang tumatakbong senador, alam ang problema ng mga mahihirap. Kasi kung tatakbo ka pa, tatakbo ang senador, tapos aalamin mo pa lang yung problema ng mga mahihirap, problema yun. <laughs> So, you mean for the first 1 year, mag-aaral ka pa lang ng problema ng mga mahihirap?
Hindi ah, seryoso ako. I'm sorry ah, I'm sorry. Gusto ko lang iklaro. Ang sabi dito sa balita, aalamin na daw ni Kuya Will ang problema ng mga mahihirap, may karuktong yon, at bakit hindi ito napatutupad. Kasi ang alam ko kasi, <laughs> Willie Revillame is for pro-poor, pro-mahihirap, mga kababayan ko. Sa totoo lang, Kuya Will is pro-mahihirap. Alam ko yan. Alam ko yan, mga kababayan ko. No? Si Kuya Will. But the thing is, pag sinabi niyang aalamin niya pa lang yung problema ng mga mahihirap, so tumakbo ka, saka <laughs> mo pa lang aalamin. Saka mo pa <laughs> lang aalamin kung ano problema ng mga mahihirap pag nanalo ka na, gano'n. <laughs> Di ba mga kababayan ko? Supposed to be you are running for senator. Alam mo dapat ang problema ng mga mahihirap. Well, hindi ko alam kung talagang ano eh. Hindi ko alam kung talagang alam mo talaga yung problema ng mahihirap, Kuya Will, because nakikita kita sa TV, although nakikita kita sa TV, nakikita kita sa mga ano mo, sinasabi mo, nakikita ko yung mga ginagawa mo, nakikita ko yung ginagawang pagtulong, especially nung Yolanda Day, sinangaan kita, talagang ano, but in the qualification of senator, kung ngayon mo palang aaralin yung problema ng mga mahihirap, mag-iisip ako. Supposed to be dapat pag tumakbo kang senador, alam mo na yung problema na mahihirap. Kasi pag tumakbo ka ng senador, dapat alam mo yung kakayanan, alam mo yung kailangan ng mga mamamayan. Hindi yung pag-upo mo pa lang, saka ka palang mag-aaral at tatanungin mo sa sarili mo, ano nga bang problema ng mga mahihirap? Eh, ibang usapan yun, mga kababayan. Diba? Dapat may alam ka. Dapat alam mo. Pero kung sasabihin mo na mag-aaralan mo pa lang, ba't hindi ito napatutupad? Diba? Supposed to be alam mo na dapat yun, mga kababayan ko. Diba? Oh.
Nang matanong tungkol sa
Ito mga kababayan to, liwanag eh. Oh. Liwanag.
Show, News 5.
Pakinggan nyo ah.
motorcade niya sa Antipolo Rizal, sinabi naman ni senatorial candidate Willie Revillame na aalamin na niya ang mga batas para sa mga mahihirap at kung bakit daw ito hindi na ipatutupad.
Yan no.
Bakit daw hindi na ipatutupad yung batas na para sa mga mahirap? Supposed to be dapat napakaraming batas eh. I know, galing sa showbiz, hindi kasi valid reason sa akin to eh. Ito opinion ko ah. Sorry Kuya Will kung napapanood mo man ako. Hingi na akong dispensa. Hindi kasi valid reason sa akin yung hindi valid reason sa akin yung ano. Alam niyo kung ano? Yung galing ako sa showbiz eh. Galing ako sa showbiz. Hindi yan ang forte namin. 'Di ba? Hindi yan ang forte namin. Nagpapasaya lang kami, ganito, ganyan, nakakatulong kami. Oo, totoo 'yun. Nakakatulong kayo sobra. I'm very thankful for that. Pero iba kasi yung level ng pagsesenador. Iba yung level ng pagsesenador eh. Iba ang level na to, mga kababayan ko. Dapat ito yung ano, dapat ito yung this is a higher public service. Actually, bilib na bilib ako dyan kay Kuya Willie sa totoo lang, kay Kuya Will. Bilib na bilib ako dyan. Nung Yolanda days, mga kababayan ko, isa si Kuya Will sa unang tumulong sa Yolanda. At hindi nagdalawang isip na nagdala at nag-donate ng pera para dun sa mga taong bayan, mga kababayan ko, ng Tacloban. Talagang ano, sobrang bumilib ako sa tao na yan. Isa rin niya sa mga tinitignan ko. Tinitignan ko. Tapos, isa rin sa mga tinitignan ko yung mga nagawa niya for the Filipino people. Ang dami nagagawa, very silent niya si Willie. Sobra. Hindi ko binubuhat si Willie Revillame ah. Nasa patas ako, mga kababayan ko. Nakita ko siya kung paano siya magtrabaho ng silent. Pero sana, mga kababayan ko, naging ano ka na lang, tinuloy mo na lang yan, yung pagiging ano, pagiging silent, tawag nito, ano bang tawag sa tumutulong? Yung pagiging, basta may tinatawag sa'yo yung tumutulong ng tahimik, ang tawag doon? Good Samaritan. Sana tinuloy mo na lang yan, hindi mo na dinala dito sa politika. Kasi ibang level to eh. Hindi ko sinasabi, Kuya Will, na ano, na huwag ka tumakbo. But it's your choices eh. Hindi ko naman choice yan. No? Hindi kasi pwede sa Senado yung hindi kasi pwede sa Senado yung hep hep hooray eh. Hindi, seryoso ako ha. Hindi pwede sa Senado yung ganong style. Hindi rin pwede sa Senado yung ano, kendeng-kendeng. Di ba? Kasi nadala na kami. Nadala na kami sa totoo lang. Nadala na kami noong panahon, mga kababayan ko, na 2022, nag-number 1 pa. Kaso ang ginawa sa Senado, mga kababayan ko, gumawa ng ano eh, gumawa ng glutadrift sa loob ng opisina. Which is expected namin na maglilingkod sa taong bayan. Although naglilingkod naman, mga kababayan ko, sa mga kaalyado nga lang nila.
Eh, sa totoo lang, honest review, although makita natin nasa 12 slot itong si Kuya Will, medyo mahihirapan tong pumasok at makakuha ng boto sa loyalista. Oh, mahihirapan tong kumuha ng boto because of he is a Duterte ally. Mga kababayan ko. Ako rin, nagdadalawang isip din ako kung ilalagay ko to sa listahan ko. Kasi baka mamaya hindi para sa taong bayan, para kay Duterte. Kaya napapaisip din ako, mga kababayan. Marunong din naman ako tumimbang. Hindi naman porke ganito tayo, di ba mga kababayan ko? Kasi tinitignan ko rin yun, mga kapatid. Ano ang mapoproduce nito? Kasi mahirap to eh. Lalagay niya si Kuya Will na hindi naman niya alam yung batas sa Senado. Mag-aaral yan ng isang taon. 1 year na pasasahurin natin, mga kababayan ko. 1 year siyang mag-aaral. Tapos saka natin malalaman, mga kababayan ko. Diba? Saka natin malalaman na nag-aaral pa lang sa batas sa lipunan. Diba? May isa nga tumatakbo rin eh. Diba? May isang tumatakbo. Sabi niya, this is my last hurrah. You know what's the meaning of hurrah? Mga kababayan ko, sino nakakaalam ng ibig sabihin ng hurrah? Paki-comment nga po. What is the meaning of hurrah in Tagalog? Gusto ko lang po malaman. Oh, sabi dito, mag-OJT daw muna. <laughs> Di ba? Yan sabi ni Pangulo eh, hindi pwede sa kanya mag-OJT ka muna sa palasyo. Ay sa ano, sa Senado, kailangan alam mo yung batas. Di ba? Ano ibig sabihin ng hura, mga kababayan ko? Hura. H-U-R-R-A-H. Hura. Kasi sabi ng isang tumatakbong politician, tumatakbong artista, sabi niya, this is my last hurrah. Ano ibig sabihin ng hura? Nakakaalam? Please comment down below, mga kababayan ko. No? Ano ibig sabihin ng hura? Di, para malaman ko lang din. Kasi gusto kong malaman eh. Marami kasi nagtatanong sa akin eh, ano ibig sabihin ng hura? Hanapin ko nga. Sa Tagalog. Oh, ayan, may nagko-comment na. May magko-comment ako ha. Oh, ito. Meaning of hura. Hura. Ayan. Ayan. Hura is an exclamation used to happiness, excitement, or approval. For example, you might try to hurrah. And, ay, hindi ito yun eh. Ayan. Hooray. <laughs> Yung pala yun. Yung pala yung hura na yun.
Loko, loko, loko to si Jinky Series. Dinaan ko na nga dito eh. Binanggit mo pa. Diba? Eh, mahirap po yun <laughs> mga kababayan. Kailangan maging mabusisi, maging matalino tayo sa pagpili ng kandidato. No matter what happened, tingnan natin ang mabuti. Mga kababayan ko. Ito pa, dagdag pa natin.
Nang matanong tungkol sa impeachment case ni VP Sara, hindi pa raw siya makakapagkomento hanggat hindi siya senador at hindi nababasa ang reklamo.
<laughs> Ano daw? Ano ba naman to?
Impeachment case ni VP Sara, hindi pa raw siya makakapagkomento hanggat hindi siya senador at hindi nababasa ang reklamo.
<laughs> Ayoko na. Uwi na. <laughs> Last card. Hindi siya makapagkomento. Ito, tingnan nyo ha.
Impeachment case ni VP Sara, hindi pa raw siya makakapagkomento hanggat hindi siya senador at hindi nababasa ang reklamo.
You're running for senator and you don't know what happened to VP Sara? Of course. Hindi pagso-showbiz ang ano, ang pagpasok sa Senado, kailangan alam mo yung batas. Hindi ka makapagkomento. Buti pa si Abalos. Ang sabi ni Abalos, ipapa-impeach niyo po ba si Sara Duterte? Tanong ni Mima Alicia, sagot ni Abalos, there is a procedure. <laughs> Bakit eh? Kita nyo? Diyan pa lang eh. Tagilid. Anyway, mga kababayan ko ha. Kailangan muna magsenador muna siya bago siya magkomento. Ano yun? Diyos ko po. Diba? Alam mo, kinakabahan na tuloy ako.
Siya senador at hindi nababasa ang reklamo. Sa Bulacan naman,
Diba mga kababayan? Natatakot na tuloy ako. Parang ayoko nang ayoko nang bumoto ng mga artista. Kasi mga kababayan, <laughs> nakakatakot to. Mga kapatid, delikado ta. Alam mo, mag-isip-isip kayo mga kababayan ko ha. Oo, may camera sa loob ng Senado, pero that is for the hearing, hindi pang spotlight.
No, hindi yan pang showbiz entertainment. Mga kapatid, tuloy natin to pero nasa sa inyo pa rin. Pura is last card. Thank you, Willie Radio. Yan nga po sinasabi ko. Makinig kayo sa akin. Pumili kayo ng isang kandidato. Ayoko na ituloy itong content kasi tatawanan ko lang ng tatawanan. <laughs> Baka ma-open naman sa akin yung mga taga-suporta nito dito. Ayoko naman kayo ma-open. Pero tignan nyo mabuti. Pumili kayo ng tao para sa bayan. Pumili kayo ng tao para sa mamamayan. But pumili kayo ng tao na susuportahan ang taong bayan at ang mamamayang Pilipino, mga kababayan ko. Please don't forget to follow, like, and subscribe to my YouTube channel. Ako po si Biyahe ni Koy TV. Maraming maraming salamat po.